Tutol ang ibang opisyal sa mungkahi ng ilan na gumanti ang Pilipinas at mag-water cannon kontra sa China. Mas mainam pa rin raw ang diplomatikong paraan sa pagresolba sa issue. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Sa harap ng sunod-sunod na ginagawa ng mga barko ng China sa mga barko ng Pilipinas na pambobomba ng tubig o water cannon tulad ng mga eksenang ito. Dapat na nga bang gumanti ang Pilipinas at maging tubig sa tubig ang tapatan? Sabi ng ilang senador, dapat mayroon ding water cannon ang Pilipinas. Pero para kay Senator Francis Tolentino, nasa direktiba ng Pangulo kung tatapatan din ang water cannon ng China. Pero may babala ang senador.
They might escalate into something uh, heightened, heightened, uh, elevated to something greater than water cannon. Baka mag-escalate naman sila ng iba. Flares, baka gawin nila yon. Lahat naman may flare sa dagat.
Tutol naman si Lanao del Sur First District Representative Zia Alonto Adiong sa mungkahi ng ilan na gumanti na lang ang Pilipinas at mag-water cannon din. Sa panayam ng Bagong Pilipinas Ngayon, iginiit ng kongresista na para sa kanya, mas mainam pa rin ang diplomatikong paraan ng pagresolba sa issue.
It's a trap eh. They want to provoke us to do exactly the same thing, Uh, which basically would create more problem. Ako personally, I do not want to put the country in a situation where hindi na natin ma-assert yung ating right in a way na pupwedeng sabihin ng China na, oh see, the Philippines is also doing the same thing, no?
Ang liderato naman ng mababang kapulungan nagpahayag din ng buong suporta sa mga polisiya ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pagtugon sa mga ganitong sitwasyon. Pati budget para sa Philippine Coast Guard nais nilang tugunan.
So we make sure that we support the president in his foreign policy and we strengthen our alliances sa mga nations that espouse the same beliefs. And syempre, we send that message that we cannot be bullied.
Sa ngayong darating na budget ay isa ito sa tututukan natin kung paano natin mapapalakas pa ang kakayahan ng ating Coast Guard na bantayan ang ating mga maritime borders. Kasi uh, definitely ang suporta with regards to equipment, uh, training.
Ayon sa Department of Foreign Affairs, kahapon, ipinatawag na nila ang Chinese Embassy of Manila Deputy Chief of Mission Zhou Zhiyong ukol sa nangyaring insidente noong April thirty. Naghain din ang D F A ng panibagong diplomatic protest. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.